Hello mga moms, Maxine Claret in the house at nag-overthink na pod ako. So today is my day off, kaya more video. Topic ng ating video for today is kung bakit hindi dapat natin tinatawag na ma'am ang mga locals dito sa Jumerika. Sa Pilipinas, kapag tinawag natin ng ma'am ang ating mga teacher at kung sino mang professional, ay they feel good. And you as a person, you feel respectful. At kung ang stranger naman ay tinatawag kayong or tinatawag tayong ma'am, we feel respected. Pero mga moms, dito sa Jumerika is a bad news. It's a no-no na tawag niyo sila basta-basta ng ma'am, lalo na kung stranger kayo at hindi kayo magkakilala. Dahil ang connotation ng ma'am dito po sa Jumerika is masyonders. At gusto niyo ba na tawagin kayong masyonders? Kaya i-avoid-avoid niyo na. So I remember one time I was in the mall and then I am asking direction to a local, and then after that, I said, "Thank you, ma'am." Tumingin lang siya sa akin pero I feel weird at parang hindi niya nagustuhan ang aking response. Kaya after na nag-overthink agad ako at sinangguni ko agad si Google. And that's the time na na-realize ko na okay, hindi ko na uulitin. Kaya kung bago pa lang kayo sa Jumerika, huwag nyo nang tangkain, baka kayo'y maboljak din. Kaya these are friendly reminder to everyone. Kaya thank you for all. Hopefully this video helps you. Until next time.